Podcast era is indeed becoming more powerful.
Okay.
Isa na nga sa mga sumasabay sa nauusong platform na iyan ang magkaibigang beauty queens na sina Catriona Gray at Nicole Cordoves na kamakailan ay inilunsad ang kanilang podcast na Two Steps Back. Ibinabahagi nila rito ang kanilang mas personal na buhay at mga opinyon sa mga bagay-bagay.
We started to talagang think na what if we could share these conversations with other people? And alam ko naman yung sisi ko, mahilig sa books and podcasts. So it came up in one conversation na, kaya ba natin magbuo ng podcast?
Long time plan na siya na ngayon lang din talaga nabuo. And super swerte lang din na we have each other.
Happy sina Catriona at Nicole sa patuloy na pagdagsa ng kanilang listeners at supporters. Timing ang kanilang proyekto sa patuloy na pag-arangkada ng podcast sa Pilipinas. Ang podcast ay ang audio digital format na maaaring mapakinggan online o ma-download gamit ang ilang gadgets. Sa inilabas na pag-aaral ng research firm na The Fourth Wall na kinomisyon ng mga malalaking podcast network sa bansa, patuloy ang pag-angat ng popularidad ng podcast bilang media platform preferences. Kung noong 2020 ay nasa 6th spot ito with 22.5%, nitong 2023 ay umangat sa third spot ang podcast with 50.5%. Tinalo nito ang ibang media platforms tulad ng YouTube, online news portal, television, radio, at printed newspaper. Nasa top spots ang internet at social media networks na may 81.9% at 80.8%.
Kaya pumatok yung podcast sa mga Pilipino is because it's accessible. Like, mag-tune in ka lang sa Spotify, even sa YouTube, di ba? May mga podcast shows na din doon. Just tune into it, you can listen to it. And pangalawa, convenience. Madali lang siyang ma-access, madali lang siyang mapakinggan.
Isa rin sa key points ng pag-aaral ang pangunguna ng comedy genre sa podcast content preference. Nakuha ng comedy ang 74% na sinundan ng personal development sa 64% at pangatlo ang culture na 55%. Kasama sa frequently cited content sa comedy genre ang
Koolpals!
Natampok ang mga stand-up comedian na sina James Caraan, GB Labrador, Nonong Ballinan, Muman Reyes at Ryan Rems.
Kaya mas tinatangkilik yung comedy kasi sa comedy, walang pagpapanggap. Pero pag dinala mo ang comedy sa podcast, mas nagiging unfiltered, mas nagiging raw.
So, yun yung kinakatuwa namin din as a podcast na maibalik yung saya ng kalokohan ng comedy ng Pinoy na parang nag-uusap. Kasi gano'n kami, parang usapan sa inuman eh, long table inuman.
Naniniwala ang research firm na The Fourth Wall na hindi banta ang podcast sa ibang medium tulad ng telebisyon, radyo, dyaryo at social media.
I don't see a podcast being a threat. Instead, it can be a powerful tool for traditional medias to expand its reach and capture markets that they have never reached out yet. In fact, they can work hand in hand. No, podcast has certain strengths that traditional media doesn't have, di ba? Likewise, meron din namang mga limitations si podcast na only traditional media has.
Ikaw kapatid, ano ang favorite podcast mo? I-share na yan sa aming comment section. Ako si Von Belinario para sa News5 Digital.